Magandang araw mga kabukid. Ayan. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Ayan, at tayo ay uh, mag-iihaw. Uh, Style probinsyang inihaw yan guys. Ayan. Laman ng uh, pork. Pork laman. Ayan. Ayan ginamit natin dyan. At wala nang marinate-marinate yan guys. Tinimplahan lang natin ng uh, asin, bitchin, paminta at konting uh, Knorr seasoning powder. Ayan. At tinuhog na natin bago natin uh, inihaw ng diretso. Pero napakalasa niyan guys. Ayan. Wala nang marinate-marinate niyan. Parang sa probinsya lang guys. Pagka nagkatay tayo sa probinsya, asin, bitchin lang. Ayan, okay na. Wala nang uh, ibang timpla. Pero napakalasa niyan guys at napakasarap. Sasawsaw lang natin yan sa suka na may sili at saka sibuyas. Ayan, tignan nyo naman guys ang kulay. Ang ganda na ng kulay. Oh. Ayan guys, at luto na at nahiwa-hiwa ko na yung ating uh, inihaw. Ayan, oh, at uh, dyan yung sausawan natin suka. Ayan, maraming salamat guys at kainan na.